Narito ang ilan pang mga lucky plants na maaaring ilagay sa loob ng bahay ngayon 2024 na magdadala ng swerte. 1. Money plant, Pachira Money Tree, kilala rin bilang Feng Shui Money Tree, sinasabing nagdadala ito ng kasaganaan at swerte sa pinansyal na aspeto ng buhay. Ito ay may mga malalaking dahon at nagtataglay ng positibong enerhiya. 2. Jade plant. Ito ay isang succulent na halaman na kilala rin bilang money plant o lucky plant. Sinasabing nagdadala ito ng swerte at kasaganaan sa tahanan, partikular sa aspeto ng pinansyal na kalusugan. 3. Snake plant, Sansevieria. Ito ay isang matatag at madaling alagaang halaman na nagtataglay ng positibong enerhiya. Sinasabing naglilinis ito ng hangin at nag-aalis ng negatibong enerhiya sa paligid. 4. Bamboo plant. Ang mga bamboo plants, partikular ang lucky bamboo, ay kilala rin bilang pampaswerte sa feng shui. Ito ay nagdadala ng positibong enerhiya, kasaganaan, at tagumpay sa buhay. 5. Peace lily. Ito ay isang halamang may malalaking dahon at mga puting bulaklak. Sinasabing naglilinis ito ng hangin at nagdadala ng kapayapaan at positibong enerhiya sa tahanan. 6. Aloe vera. Bukod sa mga benepisyo nito sa kalusugan, ang aloe vera ay sinasabing nagdadala rin ng positibong enerhiya at proteksyon sa tahanan. 7. Philodendron. Ito ay isang halamang may malalaking dahon na nagdadala ng sariwang enerhiya at nag-aalis ng mga negatibong vibes sa paligid. Tandaan na ang pag-aalaga sa mga halaman ay mahalaga upang mapanatili ang kanilang positibong enerhiya. Siguraduhin na binibigyan sila ng sapat na liwanag, tubig, at pagmamahal. Ang pagkakaroon ng mga lucky plants sa loob ng bahay ay maaaring magdulot ng magandang vibes at swerte sa inyong tahanan. Oo, mayroong iba pang mga halaman na maaaring magdulot ng kapayapaan sa tahanan bukod sa peace lily. Narito ang ilan sa mga ito. 8. Lavender. Ang halamang lavender ay kilala sa kanyang kaaya-ayang amoy na nagdudulot ng kalma at kapayapaan. Ang amoy ng lavender ay maaaring makatulong sa pag-relax at pagpapababa ng stress. 9. Chamomile. Ang chamomile ay isang herb na kilala rin sa kanyang nakapapayapang epekto. Maaari itong gawing pampaligo o pampalambot ng mga inumin upang magdulot ng kapayapaan sa tahanan.
10. Spider plant. Ito ay isang halamang may mga mahahabang dahon na nagdadala ng sariwang hangin at naglilinis ng mga toxins sa paligid. Ang spider plant ay kilala rin sa pagbibigay ng positibong enerhiya at pagpapalakas ng kapayapaan sa tahanan. 11. Jasmine. Ang halamang jasmine ay kilala sa kanyang kaaya-ayang amoy na nagdudulot ng kapayapaan at romantikong atmosfera. Ang pagkakaroon ng mga halamang jasmine sa bahay ay maaaring magdulot ng magandang vibes at kapayapaan. 12. Areca palm. Ito ay isang halamang may malalaking dahon na nagtataglay ng kapayapaan at naglilinis ng hangin. Ang Areca palm ay kilala rin bilang isang natural na humidifier na maaaring magdulot ng sariwang hangin sa tahanan. Tandaan na ang pag-aalaga sa mga halaman ay mahalaga upang mapanatili ang kanilang kapayapaan at positibong enerhiya. Siguraduhin na binibigyan sila ng tamang liwanag, tamang lupa, at sapat na pag-aalaga. Ang mga nabanggit na halaman ay maaaring magdulot ng kapayapaan at maghatid ng magandang vibe sa inyong tahanan. Have a nice day everyone. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po suporta ninyo.